Na-experience mo na bang tumira sa bahay na akala mo ligtas? Pero gabi-gabi may kumakaluskos sa bubong at may matang nakatingin sa dilim? Paano kung malaman mong matagal nang patay ang kapitbahay mo? Kung gusto mong marinig ang buong nakakatakot na kwento, pakinggan mo to hanggang dulo. At huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento. Hindi ko akalain na sa bansang Amerika pa ako makakakita ng ganito. Akala ko, ligtas na ako rito. Malayo sa mga kwentong kinatatakutan ko noong bata pa ako sa Pilipinas. Pero nagkamali ako. Unang gabi ko pa lang sa bagong inupahang apartment sa California, may kakaiba na agad akong naramdaman. Tahimik ang paligid. Masyadong tahimik. Pero sa pagitan ng katahimikan, may maririnig kang mahina, parang ungol, buntong hininga ng isang nilalang na hindi mo kayang ipaliwanag. Siguro pusa lang, sabi ko sa sarili ko. Pero nang sumilip ako sa bintana, nakita ko yung kapitbahay kong babae, nakatingin sa akin. Nakangiti. Pero hindi yung ngiting pangkaraniwan. Yung ngiti na parang alam niya kung ano ang inisip mo. Thai daw siya, sabi ng landlord. Tahimik lang, laging nakasuot ng puting duster, at mahilig daw magluto ng mga kakaibang pagkain. Tuwing gabi, naamoy ko yung lutong parang nasusunog na dahon. Halong amoy ng karne na hindi ko maipaliwanag kung hayop o tao. Isang gabi, alas dose, nagising ako sa tunog ng kumakaluskos sa bubong. Parang may mabigat na bagay na naglalakad sa ibabaw ng bahay. Pinakinggan ko. May mga yapak. Mabagal. Mabigat. At minsan, parang gumagapang. Nang sumilip ako sa labas, nakita ko siya ulit. Yung kapitbahay. Nakatingala sa buwan, nakaluhod sa gitna ng damuhan. At sa ilalim ng ilaw ng poste, nakita ko may gumagalaw sa likod niya. Parang pakpak. Napatras ako. Hindi ko alam kung lalapit o tatakbo. Pero bago ako nakagalaw, dahan-dahan siyang lumingon. Diretso sa akin. At ngumiti. Kinabukasan, nagkunwari akong walang nangyari. Pero habang naglalakad ako papunta sa mailbox, narinig ko siyang tinatawag ang pangalan ko. Maamo ang boses niya, parang inaakit. Hey, you couldn't sleep last night, right? Ngumiti siya, pero may tumutulong dugo sa gilid ng labi niya. Pagbalik ko sa apartment, napansin kong bukas ang bintana ko. Hindi ko naman binuksan yon. At sa sahig, may mga bakas ng paa. Maliit. Mapula. Basang-basa. Kinabahan ako. Tinawagan ko yung landlord para itanong kung may nakapansin din ba sa kanya. Tahimik siya sa kabilang linya. Tapos mahina niyang sabi, "Anong apartment ka nga ulit nakatira?" Unit tatlo, sagot ko. Matagal siyang natahimik. Tapos narinig ko siyang bumuntong hininga. "Anak, wala nang nakatira diyan sa unit apat, yung tabi mo. Matagal nang patay yung babaeng Thai." At bago ko pa man maibaba ang telepono, may kumaluskos na naman sa labas ng bintana ko. Mahina lang. Pero malinaw. Parang may humihinga.
At sa salamin ng bintana, nakita kong may nakasilip. Yung parehong N. Giti. At yung mga matang alam kong hindi na mata ng tao. Napatras ako, nanginginig ang kamay. Hindi ko alam kung sisigaw o tatakbo. Pero bago ko pa man magawa ang kahit ano, biglang tumigil ang tunog. Tahimik ulit. Nakabukas pa rin ang bintana. Ang malamig na hangin, dumadampi sa balat ko, parang may dalang bulong. Bakit ka natatakot? Mahina, halos hindi ko marinig. Pero sigurado akong may boses. Babae. Lumalabas mula sa dilim. Hinablot ko ang kurtina at isinara ng mariin. Paglingon ko, may nakita akong bakas ng kamay sa salamin, mahaba, parang kuko ng hayop. At sa gitna ng palad, may marka, parang hugis buwan. Kinabukasan, lumapit sa akin ang isa pang tenant. Isang matandang lalaki na mukhang matagal na sa building. "Anak, may naririnig ka rin ba gabi-gabi?" Tumango lang ako. Napatingin siya sa paligid, tapos mahina niyang sinabi, "Yung babae sa tabi mo, asawa dati ng Pilipino. Namatay siya rito. Pero sabi ng mga nakakita, hindi siya lubos na nawala. Sabi nila, aswang siya bago pa man siya mamatay." Hindi ako nakapagsalita. Pero habang nagsasalita si Manong, nakaramdam ako ng kakaiba. Parang may nakamasid sa amin. Paglingon ko, nandoon siya. Sa kabilang bintana. Nakatayo lang. Nakangiti. Nang gabing yon, nagpasya akong umalis. Nag-imbak ako, walang sabi-sabi. Pero habang binubuksan ko ang pinto, may narinig akong malakas na kalabog sa bubong. Sunod, kaluskos sa dingding. Parang may gumagapang pababa. Tumakbo ako palabas, pero may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Pagtingin ko sa likod, may anino. Manipis, mahaba, at sa ilalim ng buwan, nakita ko siyang lumipad. Hindi ko alam kung panaginip o totoo. Pero naramdaman kong bumigat ang hangin, at may mainit na patak na tumulo sa braso ko. Dugo. Sumakay ako agad sa kotse, nanginginig. At habang umaandar ako sa kalsada, nasa side mirror ko pa rin siya. Nakasabit sa poste. Nakatingin sa akin. Nakangiti. Kinabukasan, naglipat ako ng tirahan. Pero mula noon, gabi-gabi, naririnig ko pa rin yung parehong tunog. Kaluskos sa bubong. Ungol sa dilim. At minsan, boses niya. Mahina. Pamilyar. Hindi ka makakatakas. At paglingon ko sa salamin ng kwarto ko, doon ko siya nakita. Nakaupo sa gilid ng kama. Nakayuko. At unti-unting tumingin sa akin. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Mabagal, parang may dalang lamig na dumadaloy sa hangin. Ang buhok niya, basa. Ang mata, itim na itim, parang walang laman. At sa gilid ng labi niya, may tumutulong dugo. "Bakit ka umalis?" mahina niyang sabi. "Hindi pa ako tapos sa'yo." Gusto kong sumigaw, pero walang lumabas na boses. Ang katawan ko, parang binigatan. Ang hangin sa paligid, kumapal. Ang bawat hinga ko, parang may humihigop ng lakas mula sa loob.
Hindi mo naiintindihan. Lumapit siya. Hakbang. Isa pa. Hanggang sa maramdaman ko ang amoy niya. Amoy na nasusunog na karne at bulok na dugo. Ang dugo mo, sabi niya habang ngumingiti. Iba ang lasa. Napaatras ako, pero ang mga ilaw sa bahay biglang namatay. Kadidilim. Tanging liwanag lang ng buwan ang pumapasok sa bintana. At sa gitna ng dilim, narinig ko ang tunog na pakpak. Malaki, mabigat, na parang bumabalot sa buong kwarto. Itiniklop ko ang mga kamay ko, nagdasal. Pero habang inusal ko ang Ama Namin, naramdaman ko may malamig na daliri na dumampi sa leeg ko. Mahina siyang tumawa. Tawa na mababa. Parang may halong pighati. Tama na, sabi ko. Pakiusap. Ngunit imbes na lumayo, lumapit siya lalo. Hinaplos ang mukha ko. At sa isang iglap, nakita kong nagbago ang itsura niya. Hindi na siya halimaw. Isa na siyang babae. Malungkot, umiyak. Hindi ko ginusto to, bulong niya. Ginawa nila ito sa akin sa Pilipinas, sa bundok ng Negros. Binalaan ko sila pero sinunog nila ako. Ngayon, ginagala ko ang mga gabi, naghahanap ng kapalit. Tahimik akong nakatingin. Sa unang pagkakataon, hindi ako natakot. Naramdaman ko lang ang bigat ng kalungkutan niya. Kung ganon, mahina kong sabi. Bitawan mo na ako. Ngumiti siya. Mapait. At habang unti-unting lumalayo, ang katawan niya ay nagiging abo. Dinadala ng hangin palabas ng bintana. Tahimik ang lahat. Ang orasan, tumigil. Ang buwan, nakasilip pa rin sa langit. Akala ko tapos na. Akala ko ligtas na ako. Pero habang papatayin ko ang ilaw para matulog, may narinig akong mahinang boses mula sa likod ko. Hindi mo na ako makikita. Pero ako, makikita pa rin kita. At sa salamin, may bakas ng kamay. Sariwa, pulang-pula, at unti-unting dumudugo pababa. Kinabukasan, pagmulat ng mga mata ko, mainit na ang sikat ng araw. Tahimik ang paligid. Parang walang nangyari. Walang dugo sa salamin. Walang bakas ng kamay. Walang boses na bumubulong. Para bang isang masamang panaginip lang ang lahat. Lumabas ako sa porch. Huminga nang malalim. At naramdaman kong unang beses ulit akong payapa. Ang hangin, malinis. Ang paligid, maliwanag. Habang naglalakad ako papunta sa kanto, may nakita akong matandang babae na nagtitinda ng bulaklak.
"Gusto mo na puting jasmine?" tanong niya. "Pangtaboy ng masamang espiritu." Ngumiti ako at bumili. Kahit hindi ko alam kung maniniwala pa ako o hindi. Pagbalik ko sa bahay, inilagay ko ang bulaklak sa bintana. At doon ko napansin. Sa sulok ng sahig, may isang maliit na abo, na parang abo ng sinunog na papel. Sa ibabaw nito, may nakadikit na hibla ng buhok. Mahaba, maitim, basa. Napatingin ako sa labas. Walang tao. Tahimik. Kinuha ko ang abo at itinapon sa hangin. Habang naglalaho ito, may narinig akong pamilyar na boses. Mahina, malambing, parang hangin na dumaan sa tenga ko. "Salamat." At tuluyang naglaho ang lahat. Mula noon, hindi ko na siya nakita. Wala nang kaluskos sa bubong. Wala nang malamig na hininga sa dilim. Pero tuwing gabi, bago ako matulog, naamoy ko pa rin minsan ang amoy ng nasusunog na dahon. At sa tuwing maririnig ko iyon, tumingin lang ako sa bintana at mahina kong sinasabi, "Pahinga ka na." At sa kabila ng katahimikan ng gabi, tila may sagot na dumarating. Isang mahinang ihip ng hangin. At isang tinig na halos hindi mo marinig. Pero malinaw sa puso mo. Salamat, kapitbahay.